Nailipat kay Kim Chiu ang isang proyekto na dapat kay Julia Barretto. True na true pala ang pag-alis ng mga projects sa actress. Tinanggalan na nga. Ang sigaw tuloy ng mga netizen, deserve dahil unat sapul mas magaling at humble na artista. Nararapat na si Kim Chiu ang mahalin at tangkilikin ng lahat. Panigurado na malaki ang pagsisisi ng aktres na ginambala o ginulo si Kimmy. Akala niya siguro kaya niyang pabagsakin ang Chinita Princess. Ito nga ang ilang komento. Sabi sa inyo, kung sino ang mapagmataas, makakarma rin. Masyadong matapobre, akala niya ata hahabulin siya ng management. Mas hamak naman na malaki ang ambag ni Kimmy sa kanya. Isa lang naman sa nakapag-uwi ng parangal mula Korea at iba pang bansa. Kaya mas deserve ang mga projects. Tambakan yan hanggang maasar ang mga haters kasi gawain nila iyan tuwing may bagong ganap. Palaging sinasabi na nakakaumay na daw umano, ibigay naman sa ibang artista. Ano gagawin? Siya yung tinatangkilik ng taong bayan. Palaging trending mga teleserye at yung first movie nila ni Paulo Avelino. Bagong-bago. May chika nga rin na tatlong projects pa ang nag-aabang sa kanila ngayong taon. Magaling na artista, humble, walang yaban sa katawang. Ang Paulang yan, laging pinagpapala at palaging may blessings na ibinibigay ni Lord. Anong sa inyo rito sa panibagong update?